Update sa ating sitaw ngayon, February 1, 2024. Bunga na sila guys. Oh. Ayaw mag-focus. Ayan. Yan na po ang update sa ating sitaw. Dapat pala dalawa lang yung ano, dalawang stem lang, dalawang buto sa isang <clears throat> ano. Dami nang nilagay ko kasi lima-lima sila eh. Mali pala. Dapat dalawa lang para tumaba talaga sila. Yung banda doon. Kaya yan maliliit. Hindi kasi yan na aarawan full sun araw-araw. Dapat naka full sun siya everyday. Eh hindi eh. Kasi may puno, dapat tanggalin pala iyon. Isang sanga lang. Trim lang. Trim lang yung sanga na yun para yung araw tuwing hapon eh maano siya, matamaan siya ng araw. Dapat maarawan siya para maging mataba. Ito ang haba na oh. Yan lang update sa ating sitaw ngayon. May bunga na sila. Nga pala, tinanggal ko yung ano doon. Diba lima yan? Tinanggal ko yung isa dyan. Tapos, anim pala yung nilagay ko dun sa kabila. Akala ko kasi hindi mabubuhay lahat. Ang ginawa ko, nilagay ko doon. Nabuhay naman siya. Nga nilagay ko dalawa. Gagapang yan, punta doon. May nakalaan na siyang bahay. Ay gagapangan. Tapos ito yung update sa ating ano, hindi nag-work ang ating mais. Kasi ano, nawala na yung iba. Kinakain kasi ng manok eh. Nilagyan na namin ng mga ano, harang. Yan. Pero hindi umubra kasi nga maraming manok. Yung manok na malalaki, matataba na manok ba? Ay matataba, ay malalaking manok. Yan oh, ang daming manok oh. Kinakain nila yung ating mais. Yan, manok. Manok ng kapitbahay. Kaya hindi umubra yung ating mais eh.
Yan, punta tayo doon. Pakita ko sa inyo yung ating sibuyas, tinanim. Ayan, ito na yung ating sibuyas. Malaki na. <laughs> Dagko na. Wala na, pwede na ma-harvest. <laughs> Yan, pwede na ma-harvest ang ating sibuyas. Lagyan ko rin ng harang, oh, kasi nga, ginagalaw nung ano, ginagalaw ng mga manok. Oh. Malalaki na yung ating sibuyas. Ayan, update ng ating sibuyas.